We'll <laughs> Oops. Okay, that's it. Uh, says spaghetti ni margin yen. Sarap sa promise. Kakain na kami guys. Yan guys, oh. Ito ay para kay Laika. Oh, Laika, yun know. na. Nagugutom na sila ito. Favorite nila yung spaghetti ko, that's why. Sabi ni Jojo, magluto daw ako spaghetti. Ito na, isang labador na spaghetti. Ito. Ito yung pang namin sa taas. Ayan na guys, kain muna tayo. At ah, saka, mayroon pa kaming ito. See ito. See. Okay. Let's eat.